Hello sa tanan, subong nag-transplant ako sang akon nga apple nga ginmarkot ko 4 weeks ago kay taas na siya. It's maga 7 feet na siya kundi ginmarkot ko na lang kay para ma-transfer ko kag kanugon man nga iutdon ta na lang kag ihaboy. Sa diri makita nyo nga may gamot na ang akon apple, amo ni gin-utod ko na lang siya kag itanom ko ni siya lapit man lang sa diri nga man nga apple. Pero hasta subong wala ko kabalo kung mamunga gid man ni sa bala o kung hindi, pero kabay pa nga mamunga siya kay sa subong dako na nga achievement kung makapabunga ka sang apple diri sa Pilipinas, especially diri sa Guimaras, kay sa pagkabalo ko wala pa may nakapabunga sang apple diri sa Guimaras. Maybe may iban nga nakatanom na nga gamay pa lang, pero wala ko mabal-an kung nakapabunga na sila. Kag makita nyo, itanom ko di siya sa ginbut-obra ko nga buho. May ari na ni siya sang compost mixture sang duta, sang manure, kag sang abo. And other people nagahambal nga ang pagbunga sang apple nagadepende sa pagdako iya, kis-a nagapamunga na siya 4 to 5 years or kis-a 5 to 7 years, depende sa pag-alaga kag sa pagdako sang apple. And so far, ang akon nga apple, mas ara ako sang manog 3 years na, pero delay ang pagdako niya kag may ara duwa nga magwa 1 year na sila pero tag-as na sila. Kag syempre, hindi man magpaulihi ang mga soon to be tinola. Sila gini ang mga naga-tripping sa akon nga mga tanom nga do kanami gid lutuon. Kag dapat i-make sure ta nga pagka-transplant ta sang apple is bunyagan ta siya kay kung hindi, mapatay gid siya. Kag kanugon sang aton nga efforts. Ay, sang akon nga effort. Kag syempre, hindi ko ya mapuli, pa-cute man ko ya eh, alangan apple lang di feature ko, hindi ko ya pagpakita tsura ko. Amo lang na, salamat gid sa inyo.